Alright mga kapatid, sumagot na po si Kuya Baste. Ah, yeah mga kapatid. Alright, syempre, ah, bago po muna ang lahat, para paalalahanan ko lang kayo para mabilis ang inyong uh, signal. Saan ba yon? Para mabilis lang ang signal nyo.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Yes.
Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Yes, napakabilis po ng internet na lahat, ang mura-mura pa. Eto na nga, sabi ko na nga, para sa mga hindi nakakaalam ng sitwasyon, uh, hinamon kasi ng suntukan daw ni, ni ating Kuya Baste si Torre. Ngayon si Torre, pumalag. Okay lang sa kanya. Ah, yun nga lang, biglang nagkaroon ho ng kondisyon itong si Torre. Eh di natapangan ako. Wow! Ang galing, di ba? Tapos, sige, magharap tayo. Pero may charity. Para may maraming mga manunood. Tapos, uh, kumbaga may benefits yun. Lahat ng kikitain doon, magiging charity ibibigay sa mga nabaha. Pero actually, meron naman talagang budget para doon eh. Hindi mo na kailangan pang gamitin yung mga mamamayan para lang sa charity-charity. Kung ikaw, eh medyo nag-iisip lang ng hanggang dito, pero hindi naman masama ah, hanggang dito, oo naman, pwede yon para sa mga nabaha. Pero wag naman na natin gamitin ito para sa inyong dalawa, para lang makatulong sa charity kasi pare-parehas kayong may mga posisyon na nakakatulong naman sa ating bansa. Okay na yon. Ngayon, kung hanggang dito yung pananaw mo, maganda ang sinabi niya. Maganda yung sinabi niya. At eto na nga po ang ating panonoorin ngayon. Here we go!
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need, uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila?
Yon. O, yun nga eh. Kumbaga, wag mo nang gamitin yon kasi meron namang D S W D. Marami namang mga ahensya dito sa ating gobyerno na may mga bilyones na, na ang tawag dito, na budget para itulong. So, no need na kung ano ang kikitain. No need na kasi pwede naman kayo eh. May ahensya naman ng gobyerno eh. Tama nga naman. Okay? Tuloy tayo.
If you're, if you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions
Kasi nag-condition siya eh. Ito naman, magko-condition din siya.
uh, for the event. Kung serious ka talaga, ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test.
Oh. Adoy!
Adoy, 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 adoy. <laughs> Ah, kasama ng charity, sige, papayag siya. O, total, nagkondisyon ka, eh, di magkokondisyon din siya. Sige, no? Hair follicle test sa lahat ng mga naka-elect, lahat ng mga nakaupo. O, ganun siya kalakas. Bakit? Kasi malinis at hindi talaga siya gumagamit. Hair follicle test tayong lahat. Sige, itutuloy natin yan. Charity. O, pumayag na. Pumayag na sa kondisyon, pero yung kondisyon ko muna, magpa-test lahat ng mga nakaupo. Agoy, paano mo ngayon yan? Checkmate ka ngayon, doy. Pag ito hindi pumayag, alam mo nang ibig sabihin. Mas kahina-hinala na talagang baka gumagamit sila kasi takot silang magpa-hair follicle terrestres. Mali? Mali? Hmm, pag ayaw nyo, marami ng dahilan. Ay, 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 kung ano-ano mga matatalinghagang mga dahilan na ang pwede nyong dahilan. Doon ako bilib sa mga taga-kabila kasi pwede pa rin lang ipagtanggol. Eh bakit ganun? Ang dami mo pang mga sinasabi, ba't di ka na lang kumasa? O yun naman pala eh. Diba? Ang dami pala sinasabi. O di wag na lang din tayo mag-charity. Bakbaka na lang kahit saan. Mag-video lang para tapos na, no? Marami na mga ahensya eh. Kung talagang may nasa tamang pag-iisip ka nga, oo nga, dun siya na checkmate. Yun lang, Torre. Paano yan? Pag ito hindi mo sinunod, eh di na checkmate ka niya. Ayaw nyo, takot kayong magpa-hair follicle test. Bakit? Bakit? Wala namang masama, wala namang mawawala kung talagang hindi kayo gumagamit. Ganun lang naman yun eh, para malaman natin kung sino ang gumagamit at hindi dyan mismo sa loob. Yung dating P N P chief kasi parang muntik na siyang madulas nung ini-interview siya eh. Parang napansin ko lang naman, hindi ko pinatotohanan. May inter, may ini-interview, may ini, may nag-i-interview sa kanyang babae. Muntik na siyang madulas. Diba? Sabi pa nga nung dating chief, ano, ah, pangpalipas oras lang daw. Diba? Yun, dun yung bandang usapan na yun na muntik, hindi, sabi niya, eh, hindi na lang natin i-mention. Parang ganun ata eh. Muntik na siyang madulas doon. Tapos sabi niya, pangpalipas oras lang daw. Oh. Ngayon, sige, lahat ng nakaupo, lahat ng nagtatrabaho sa gobyerno siguro, parang something like that, magpa-hair follicle test. Masama ba yon? Walang masama. Kapag ginawa mo pa yon at negative ka sa test, malinis ka, o edi masaya. Tuloy ang laban. Kahit positive o negative, tuloy ang laban. Sige, doon tayo sa charity, maganda nga yun. Nautakan ka ngayon ni Baste. Ganyan ang Duterte. Ngayon, kung ikaw anga-anga ka, anga-anga ka lang, kumakampi ka sa kabila, sarado utak mo, sarado isip mo, nakatakip ang mga mata mo, kahit alam mo na may tama. Eh, si Baste, ay, ayaw pa pumalag, may paganyan-ganyan pa, kung talagang matapang ka, wala nang salita-salita.
Diba? O yun naman pala eh. Wala na ring salita-salita, wala nang charity-charity, gagamitin mo pa yan eh. Meron namang tutulong sa gobyerno, di ba? Ay, na-checkmate ka ni Baste. <laughs> Na-checkmate. Tuloy tayo.
Papalagan ko yung charity-charity mo na yan.
Oh.
Eh, wala problema. Kung, kung if, if it will answer the the issues nitong bansa natin, I can do that.
Yes. Oh. Oh. Papayag naman eh. Oh. Paano na yan? Walang pinagkaiba ito, kaiba ito sa sinabi ni V P Sara noon na sinasabihin na magpa-check na raw si V P Sara kasi nga sa utak ko. Sige, magpapacheck tayo pero isama natin yung hair follicle test. Naalala niyo yun? Papadrug test daw. Natuloy ba yun? Dinedma lang nila. Di ba? Oh. Walang masamang magpa-hair follicle test. Bakit ba takot na takot kayo? Anong masama doon sa hair follicle test? Ang hirap kasi sa inyo, mga sir, mga ma'am, pag sinabing magpa-hair follicle test, pakiramdam nyo, kinakalaban na agad kayo. Hindi ho. Makakatulong pa nga yun para malaman ng taong bayan na hindi talaga kayo gumagamit. Masama ba yun? Oh. Napakaikli lang ng time noon. Kung magpapa-hair follicle test, isa-isa. O, edi pag naset na, edi laban na. Pumayag naman siya eh. O, papayagan ko yung kondisyon mo. Hair follicle test, masama? Ngayon, pag may magko-comment dyan na against dun sa hair follicle test, magsama-sama kayong mga adik-adik. Kung ayaw nyo, ibig sabihin, yung utak nyo hanggang ganun lang ho talaga. Base lang ho yan sa aking pag-unawa. Walang masama dun sa hair follicle test. Di ba? Anong masama dun? Checkmate. Yun lang ho ang aking opinion. Ang dami sinabi na. Yun lang ang opinion ko na checkmate, na checkmate dito si Torre. At sa mga magko-comment na mga anga-anga, mga syunga-syunga na mga taga-kabila na hindi na nag-iisip, basta makapag-comment lang, pupusuan ko po yan, huwag kayong mag-alala. Baka replyan ko pa kayo ng mga magagalang. O bahala na yung mga subscriber ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutan pumindot ng like at i-share nyo na rin, mag-subscribe. Break it, break it down, yeah.